Nak! Bon! Linaw tubig, oh.
Bon, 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 look at here, oh. Kay Mamo, down ka dyan.
Alam mo, umaano siya.
Dito ka lang. Dito lang.
Sundan mo siya.
Sige, babay na. Sige. Dito ka lang.
Ayaw niya.
Oh, sit down ka na.
Pag sinabi niya babay na.
Oo, pag
O, di ba, ayan na.
Magbibehave na.
Ito cottage namin. And, ayun, dalawang cottage. Dalawa. Ito ng ilog. Hi, Bon! Hi! <laughs> Hi!
<clears throat> Ay, no?
Yung mga bata, oh, yun dun mga bata, oh. Oh, linaw ng tubig, di ba?
Oo, oh, sige, babay na.
O, di ba, bye na!
Bye-bye.
Ayun, cottage sa amin, isang cottage sa amin, hanggang dun sa taas, yung isa. Dalawang cottage. Ayan! Ay, napano noon niya?
Hindi, ano yun ni Tita Will?
Lipstick? Kala ko naman nauntog.
Nainom ng tubig.
Sabi pa naman ni Emer, ano? Ayun yung talunan, no? Natalon sila. Hanggang dun sa kabila. Ayun. Galing yung mga ba... Yay! Linaw ng tubig. Ay! <laughs>
Nakainom na ng tubig. Uminom ng tubig.
Oy! Bon! Ah!
Pumunta ka daw? Saan? Saan yun?
Bata.
Ay, mga bata. Ah, doon gusto mo? May salbabida. O, doon doon pambata daw doon eh. Mamaya doon kayo. Ang ano mo, nagro-rosy cheeks ka. Nagro-rosy cheeks ka. Namumula yung kutis mo. Ang puti mo tingnan, anak.
Ha?
Ang puti mo tingnan.
Ayun o. Ayun o, ayun o. Nakita niya kasi, oh.
Ay, you know, may nag-aano.
May nagsa, ano, may nagsiswing.
May nagsiswing. Malalim ba yun? Di ba mababaw lang yun?
Ma, napunta siya sa'yo. Ma.
<laughs> Hi!
Maya, eat ka muna, eat.
Papaalam na siya.
Si Jam ba yun, ma? Ayun o, yung naka-blue?
Sino?
Oo, si Jam Yaling nga yata yan. Oh, si Jam! Kita mo kasi. Ayun o, yung babae.
Oo, siya.
Video!
Ay, teka! Ano ba yun?